Ng tatay niyo.
Hindi ka pangalan.
Ah, kapangalan.
Opo, ang tatay ko, oo.
Oh, Francisco rin. Hindi nga.
Oo, ay, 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 ay.
Si Lolo Isko.
Isko.
Ayun po si Lolo Isko.
Isko rin.
Oo.
Hindi nga, isko rin.
Opo, Francisco po.
Ang palaya niya.
Kaya nga ho kayo gustong-gusto kong maka... Nung pang panahon ni Mayor Lim, gusto ko na kayo ako lang, hindi ko kayo mahuli-huli.
Oo. Oo.
Masyado kayo, masyado kayong popular eh.
Ma- para pala akong, oh, may ano, madulas.
Solo-solo mo ngayon, Nanay
Oh, parang palos.
Oo, masyado kayong popular.
No. Eh, pero ngayon, nasolo mo na ako.
Oo, so, nasolo ko na kayo. Kaming dalawa, oo, sige.
Si Nanay Lili.
no.
Picture daw Silang dalawa.
Oh, ito.
Picture daw talaga si nanay.
Ah, eh, kayo na ang humawak nito. Bibigay ko na sa kanila.
Oo, kasi kanina sa kanila.
Oo. Oo. Basta bumili ka ng bagong duster. Mm, di ba? Bagong damit.
Hindi ko na ho kailangan bago.
Eh bakit? May manliligaw ka pa ba?
Eh, dito na naman ako sa bahay eh.
Mm, ay hindi. Lalabas-labas ka lang.
Hindi naman ako makikipag-party.
Eh, pwede mo na i-party yung pamilya mo.
Oo.
Mm, pwede.
Basta nandun kayo.
No, <laughs> talagang gusto niya ako kasama.
Pag wala kayo, ayoko ng party.
Oo. Oh, di ba? Busy-busy ako kakaano. Higop ng kanal.
Oo nga. Yan, salamat naman oh, nabigyan niyo ko ng pagkakataon kahit kayo busy-busy.
No, ang dami, ang daming ba? Pa-picture tayo.
Ayan.
Nice smile, smile.
Oh, smile ka.
Smile, smile!
Nanay, smile.
Nanay!
Yay!
Ang ganda ng kanyang
Yan, sa, sa unahan mo si
Nako,
smile.
nanay. Ganda ng smile ni nanay.
ipapa-frame to.
Mm, saya ni nanay.
Papa-frame namin yan.
Nagpabili na ako ng Ensure. O, para sa lahat ng mga senior.
Oo. So, nakatanggap na ho ako noon ah.
Malapit na yan. Siguro, ah, hindi, uulitin ko.
Ah.
Mas siguro mga ilang linggo na lang. Alam mo naman, medyo matagal lang.
Nakatanggap, nakatanggap na rin ako ng binigay niya ng ano.
Oo.
oh.
At birthday cake.
Wala.
Wala ka ng birthday cake na tatanggap na. Ibabalik ko na yon.
Wow!
Tapos sa Pasko, may regalo ka pa.
Wow!
Aabangan mo yun.
Marami ka na.
Ano pa na regalo ko
Meron, meron ako. Di ba may binibigay ako taon-taon? Hmm. Ay, ito.
Ay, nako, salamat.
Diploma. Sana hindi ka kaagad graduate. Ayan, ayan.
Wow!
Oh, tingnan mo.
Hindi pa tayo
Oh.
Wow. Wow.
Yan, tingnan niyo kami.
Oh.
Yan, una niyo daw.
Picture daw, picture.
Smile, nanay. Yay! Wow.
Malakas pa siya. No? Saka ano.
Malakas pa po yan.
Malakas pa po. Office mo na.
Hmm.
Naliligo pa po siya mag-isa.
Mm.
Tuhod lang po ang problema ni nanay. Tuhod.
Smile na smile ka.
Smile.
Yeah.
Ay, masayang masaya, oh.
Yay!
Oh.
Oscar.
Oscar family.